Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang mga side effect ng papaya. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Oo, super healthy ang papaya. Ngunit hindi ito para sa lahat. Naisip mo na ba kung ang papaya ay ligtas para sa lahat? Well, dito namin nabanggit kung dapat mong iwasan ang pagkonsumo ng papaya o hindi. Ang mga prutas ay isang magandang mapagkukunan ng mga sustansya na maaaring maghatid ng ilang mga benepisyo sa kalusugan. Ang pagkain ng isang mangkok na puno araw-araw ay maaaring panatilihing pataas ang iyong mga antas ng enerhiya at ang iyong immune system ay malakas at protektado. Well, pagdating sa prutas, paano natin mamimiss ang papaya? Ang papaya ay isang prutas na available sa buong taon at kilala sa matamis at makatas nitong lasa. Ang pagiging isa sa mga pinakasikat at malusog na prutas. Ang papaya ay kilala rin bilang bunga ng mga anghel. At magugulat ka na malaman na ang mataba na tropikal na prutas ay isang kamalig ng bitamina C at A. Ginagawa nitong isang boon para sa iyong kaligtasan sa sakit. Ang papaya ay isang mababang calorie na makatas na prutas na mayaman sa bitamina C at A. Ang papaya ay may iba't ibang benepisyo sa kalusugan kabilang ang pag-iwas sa hika at maging ang mga katangian ng anti-cancer. Ito ay pinaniniwalaang gumaganap ng isang proteksyon na papel sa kalusugan ng mata, at maaari itong itakwil ang macular degeneration. Ang prutas pati na rin ang iba pang bahagi ng halaman, tulad ng mga buto, ay nakakain at kilala na may mga katangiang panggamot. Ang papaya ay isa ring magandang source ng folate, bitamina A, magnesium, copper, pantothenic acid, at fiber. Mayroon din silang mga bitamina B, alpha at beta-carotene, lutein at zeaxanthin, bitamina E, calcium, potassium, bitamina K, at lycopene, ang makapangyarihang antioxidant na karaniwang nauugnay sa mga kamatis. Kahit na ang pagkain ng papaya ay lubhang kapaki-pakinabang para sa kalusugan at may ilang mga sustansya, maaaring hindi ito ligtas para sa lahat. Kapag dumaranas ng ilang partikular na kondisyon, pinakamahusay na iwasan ang prutas na ito upang mapanatili ang kontrol sa iyong mga sintomas. Ito ay isang tropikal na puno. Ang hinog na prutas nito ay itinuturing na ligtas, ngunit ang hindi hinog na bunga ng papaya ay naglalaman ng papain. Ang hilaw na papaya ay naglalaman ng kemikal na tinatawag na papain. Mga taong dapat umiwas sa papaya. Una, mga buntis na babae. Ang hindi hinog na papaya ay dapat na iwasan sa panahon ng pagbubuntis dahil maaari itong maging sanhi ng pag-urong ng matris dahil sa mga laxative properties nito. Mas mainam na iwasan ang pagkain ng papaya sa mga unang yugto ng pagbubuntis maliban kung ito ay ganap na hinog.
Ang mga kababaihan na nagkaroon ng nakaraang kasaysayan ng pagpapalaglag at pagkalaglag ay pinapayuhan na ganap na iwasan ang papaya. Ngunit ang pagkain ng hinog na prutas sa katamtaman habang buntis ay walang problema. Pangalawa, mga bato sa kidney. Pinupuri namin ang papaya sa pagiging mataas sa bitamina C. May mga sinasabi rin na ang papaya ay nakakatulong sa pagkontrol ng mga antas ng creatinine sa dugo at nagpapagaan ng pagkramping ng kalamnan. Ngunit ang napakaraming magandang bagay ay minsan ay maaaring magkaroon ng hindi planadong mga resulta at ang sobrang bitamina C ay maaaring humantong sa mga bato sa kidney. Pangatlo, latex allergy. Ang papain, chymopapain, caricain, at class 1 chitinases ay ang pinaka-allergenic na protina ng papaya. Kung ikaw ay allergy sa latex, iwasan ang pagkain ng papaya o pagkain ng mga produktong pagkain na naglalaman ng papaya. Ang mga taong may allergy sa latex ay malamang na allergic din sa papaya. Pang-apat, mga isyu sa puso. Ito ay pinaniniwalaan na ang mga taong may sakit sa puso ay dapat na umiwas sa paggamit ng papaya. Ang papain na naruroon sa laman ay naisip na nagpapabagal sa rate ng tibok ng puso sa isang tiyak na paraan, na posibleng mag-trigger ng mga malubhang kondisyon ng cardiovascular. Kaya kung mayroon ka ng anumang mga isyu sa cardiovascular, kumonsulta sa iyong doktor bago ubusin ang papaya. Panglima at panghuli, hypothyroidism. Ang hyperthyroidism ay isang kondisyon kung saan ang katawan ay hindi gumagawa ng sapat na mga thyroid hormone. Ang mga thyroid hormone ay tumutulong sa pagkontrol sa paglaki, pag-aayos ng cell at metabolismo. Tulad ng puso, ang papaya ay may parehong epekto sa mga taong may hypothyroidism. Kaya dapat iwasan ng mga taong may hypothyroidism ang pagkonsumo ng papaya. Iwasan ang papaya kung nagkakaroon ka ng mga isyung ito o kumonsumo ng katamtaman at huwag kalimutan ang tungkol sa iba pang mga prutas.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.